Ngayong araw na to, samahan nyo kami sa pangalawang farm natin dito sa Batiawan, Subic, Zambales para i-check yung ating mga tinanim na kamatis at sili. At pagdating namin talaga namang meron ng hinog at manibalang, kaya naman ay pinitas na namin at napakasarap talaga ng kamatis sa sinawsawan ng pinritong isda or inihaw man yan. At masarap din yan almusal sa kinamatis na itlog, tapos may pinritong tuyo or inihaw na tuyo. At first time din pala namin magtanim ng gulay dito sa pangalawang farm kasi chinecheck namin yung lupa kung maganda ba talaga siya. At ito naman yung ating mga tinanim na siling labuyo. Ayan, napapitas na tayo para isama na rin sa sausawan. Ayan. At napakarami nating na-harvest. Ganon din sa ating mga siling panigang. Ay, ang dami nila kung magbunga. Kaya naman ay napapitas na tayo para isahog sa pinaksiw na isda or sinigang. Tapos ginagawa din yan ay masarap din gawing merienda na dynamite na may ham tapos cheese. Ang pagtatanim ng gulay talaga naman nakakatuwa at nakaka-enjoy kasi two months lang from planting ay pwede ka na mag-harvest ng mga paunang bunga katulad niyan ng talong, kamatis at sili. Kaya naman kung meron kayong mga bakanting lupa ay taniman natin sila ng gulay. Mga ilang buwan lang ay makaka-harvest na tayo ng mga fresh veggies mula sa ating backyard. Mas pinadali yung pechay ay twenty-eight days lang at lettuce ay pwede na tayo mag-harvest. At ayan, nagpitas na rin ng mandarin si P J, hindi naman siya kalamansi. Or family siya ng citrus, masarap sa sausawan or mandarin juice. At ayan, napakarami nating napitas, good for one week na po yan. At pagkatapos namin nagpitas ay lagi akong dumidiretso sa likod ng ating pangalawang farm kasi napakaganda ng view. At ngayon ay pabalik na tayo sa unang farm. At yan na po yung ating mga napitas. Sana ay makapagtanim din kayo sa inyong mga kanya-kanyang tahanan. Happy gardening po!